We're talking about hundreds of million.
Walang
Ang iniwan sa akin was 25,000 pesos. Now na lumalaki yung mga anak ko, tas kukunin mo yung bahay namin, doon na, yun na yung sinabi ng lahat ng tao. Okay, kukunin ko na kung ano yung dapat sa akin. Maglabasan na tayo, sige na.
Ibinunyag ng aktres na si Claudine Barretto sa YouTube channel ni Luis Manzano kahapon, January 2, 2024, na sa ngayon ay muli silang naglalaban sa korte ng dating asawang si Raymart Santiago. Ayon kay Claudine, annulment ang pinoproseso nila ngayon ni Raymart sa korte, ngunit ang hindi niya umano nagugustuhan ay ang panggugulo ni Raymart sa prosesong ito dahil ipinaglalaban naman umano nito ngayon ang custody ng kanilang mga anak. Mga pahayag ni Claudine, "Ngayon we're doing yung annulment naman. We're going through the process. Kaya lang, ayun na naman, may custody. Pero how can you ask for custody of Sabina's 19 years old, 16 years old si Santino? So it's really parang impossible. Parang nanggugulo lang, para lang makagulo. Parang sana diretso na lang sa annulment na lang." Isa rin sa hindi niya nagugustuhan sa proseso ay ang patungkol sa kanilang mga properties na ipinaglalaban din ni Raymart, lalo na ang kanilang bahay. Kwento ni Claudine, sa kanya raw ang lupa na tinitirikan ng kanilang bahay dahil nabili niya ito noong kasagsagan ng mga pelikula nila ni Rico Yan. Ngunit dahil nga sa annulment ay tila mawawala sa kanya ang property dahil ipinaglalaban nga rin ng dating asawa ang kanilang bahay. Pagbubunyag ni Claudine, kung noon daw ay hindi niya ipinaglaban ng milyon-milyong pera na kinuha ni Raymart sa kanilang bangko, ngayon daw ay lalaban na siya dahil hindi na umano mga bata pa ang kanyang mga anak. Marami na raw pangangailangan ng mga ito, lalo na sa kanilang pag-aaral. Kwento ng aktres, "This time, malaki na yung mga anak ko and in-explain ko na okay, kukunin ko na ulit kung ano yung akin. We're talking about hundreds of million. Ang iniwan sa akin was 25,000 pesos. Sa isang bangko pa lang it was like 116 million. Isang bangko pa lang yun. And iniwan sa akin was 25,000. And I don't know kung bakit kahit end or yan or whatever. Dapat kahit papano sinasabihan ka ng bangko, di ba? Ang binalik lang niya sa akin noon during that time was 7 million. Kasi nga kukunin pa niya sa kung sino yung mga pinagtaguan niya ng perang yun. Kasi ayoko siya matulad sa parang yung tatay ng mga anak ko magnanakaw. Kaya hindi ko nilaban yung perang yun. But now na lumalaki na ang mga anak ko, tas kukunin mo yung bahay, yung bahay namin, dun na. Yun na yung sinabi ng lahat ng tao na okay, magva-VAWC na tayo. Kukunin ko na kung anong dapat sa akin."
Samantala, pag-amin ni Claudine, isa sa nagpupush sa kanya na lumaban ay ang ina ni Luis na si Miss Vilma Santos. Apektado na rin kasi umano ang mga bata at kailangan daw ang mga ito protektahan ni Claudine sa gulong ginagawa ni Raymart. Mga pahayag pa ni Claudine, "If I was weak before, ngayon para na akong leon. You're not giving what's for my kids. You took away what's for my kids. So you have to give it back." Sa kabilang dako, ibinahagi rin ni Claudine kung paano naging ina si Miss Vilma Santos sa kanya kahit magpasa hanggang ngayon at dalawang beses na din umano nitong iniligtas ang buhay niya noong dumadaan siya sa matinding depresyon. Kaya malaki raw ang pasasalamat niya kay Miss Vilma dahil hindi siya nito iniiwan kahit hanggang sa laban niya ngayon sa asawang si Raymart.